Ang mga bangko ay hindi nagpayaman dahil mas matalino sila kaysa sa amin. Nagtatagumpay sila dahil milyon, milyong mga tao, araw-araw, mag-aaksaya ng maliit na halaga ng hindi napagtanto na ito mismo ang mga maliliit na pagtagas na sumisira sa kanilang pinansyal na hinaharap. Ang katotohanan ay ang kahirapan ay hindi ipinanganak ng mga panlabas na kadahilanan. Nag-aayos ito sa bahay, sa tila hindi nakakapinsalang gawi, sa kaswal na paggasta, sa mga otomatikong kilos na hindi pa natin naitala. Bawat araw, kusang loob mong maihatid ang iyong hinaharap sa mga bangko ng hindi napansin. Isipin ang sumusunod na eksena, isang tao na nakaupo sa mesa na may isang notebook, naitala ang bawat penny na ginugol. Ito ay maaaring mukhang mainip o kahit na isang pag-aaksaya ng oras, ngunit ang disiplina na ito ay kung ano ang naghihiwalay sa mga nagtatayo ng kayamanan mula sa mga laging nakatira sa pula. Ginawa iyon ng lolo ko. Nabanggit nito ang lahat, ang tinapay na binili sa bakery, ang selyo para sa isang liham, bawat maliit na gastos. Sa oras na iyon, naisip ko na nakakapagod. Ngayon, naiintindihan ko na hindi ito meschild, ito ay kapangyarihan. Salamat sa malupit na kontrol na ito, pinamamahalaan niyang magtayo ng bahay, turuan ang kanyang mga anak at hindi kailanman nakasalalay sa utang. Hindi dahil nakakuha ako ng kapalaran, ngunit dahil pinahahalagahan ko ang bawat sentimo. Nakatira kami sa isang kultura na nagpapahiya sa maliit. Kami ay binomba ng ideya na ang pag-iisip tungkol sa mga supling ay mahirap na bagay, ang tunay na tagumpay ay nasa malaking negosyo, mabilis na mga nakuha, mga pangako ng madaling pagpapayaman. Ngunit ang katotohanan ay malupit, ito ay tiyak na pag-iingat sa mga maliliit na bagay na nagpapanatili sa mga tao na natigil sa kakulangan. Tulad ng isang kalokohan, tulad ng maraming tubig na inilalagay mo, laging walang laman. Hanggang sa mga maliliit na butas na ito, ang anumang hindi inaasahang sweldo o swerte ay tatakbo sa pagitan ng mga daliri tulad ng buhangin. Ilang beses mong sinabi, sampung riis lang ito, ano ang pagkakaiba nito? O, bibili ako ngayon, pagkatapos ng lahat ay halos wala. Ang mga kaisipang ito ay tila hindi nakakapinsala, ngunit lumikha sila ng kawalang kasiyahan sa pagtatapos ng buwan. Sila ang mga gumagawa ka ng overdraft o credit card muli. Ang mga bangko at tingian na network ay nagtayo ng mga imperyo na naggalugad lamang ito, ang aming pagkahilig na huwag pansinin ang mga anak. Dahil kapag nawalan tayo ng kontrol sa isang sentimo, hindi lang tayo mawalan ng pera, nawalan tayo ng disiplina. Ang karunungan ng millennial ay laging alam iyon. Hindi dahil ang maliit ay mas mahalaga kaysa sa malaki, ngunit dahil ang hindi pinangungunahan ang maliit, ang dakila ay hindi makakamit. Mayroong isang kasabihan na nagsasabing, mas mahusay na natututo ng kaunti at kasanayan kaysa sa maraming nakakaalam at hindi kumikilos. Ang parehong napupunta para sa pera. Ang mga natutong igalang ang bawat sentimo sa paglipas ng panahon ay magkakaroon ng riis, dose, dosenang, daan, daang.
Sino ang humahamak sa maliit na mawawala sa malaki? Kinukumpirma ng modernong psikolohiya ang katotohanan na ito. Ang aming utak ay na program upang kumilos sa salpok na nagbibigay katwiran sa maliit na paggasta na parang hindi gaanong mahalaga. Ngunit ito ang mga maliliit na gastos na, paulit-ulit, maging mga gawi, at ang mga gawi ay humuhubog sa ating pamumuhay, na kung saan ay tumutukoy sa ating kapalaran. Kapag inaangkin ng mga eksperto tulad ni Morgan Housel na i ang kayamanan ay hindi kung ano ang makukuha mo, ngunit kung ano ang hindi mo pa ginugol. Ang mga ito ay sumasalamin lamang sa kung ano ang matalinong mga tao na kilala sa loob ng maraming siglo. Ang problema ng kahirapan ay wala sa laki ng sweldo, ngunit sa dami ng mga butas sa balde. Gumugol ka ng pansin sa mababaw, oras sa kawalan ng laman at pera sa kung ano ang hindi nagdaragdag ng halaga. Kung magpapatuloy ka ng ganito, walang bangko, walang kapaki, pakinabang na bonus o negosyo ang sapat upang maiwasan ang patuloy na daloy ng mga mapagkukunan. Dahil ang hinaharap ay hindi nawala ng sabay, sabay, iniwan niya ang pagbagsak. Sa makatuwid, ang una at pinakamahirap na hakbang ay malaman na pahalagahan ang bawat sentimo. Naaalala ko nang binigyan ako ng aking ama ng isang naka checkered notebook at sinabing, mula ngayon isusulat mo ang lahat ng iyong mga gastos ng walang pagbubukod. Parang parusa. Pagkatapos ng lahat, anong pagkakaiba ang gumawa ng isang tunay na ginugol sa gum o sampung riis sa bus? Ngunit iginiit niya at sinimulan ko ang pagrehistro ng lahat, araw-araw. Sa una ito ay isang mekanikal na gawain lamang. Hanggang sa, pagkatapos ng isang buwan, nakita ko ang buong larawan, ang kalahati ng aking pera ay nag-iiwan ng mga bagay na hindi ko maalala. Halaga ng halaga, zero utility. Ito ay pera na itinapon, o sa halip, ito ang aking hinaharap na nasayang. Ang notebook na iyon ay naging aking unang klase sa edukasyon sa pananalapi. Dahil ang pagsulat ay hindi lamang tungkol sa mga numero, ito ay isang salamin ng iyong mga halaga. Kapag irehistro mo ang bawat gastos, bigla mong makita kung gaano kalaki ang dumating sa iyong buhay. Ang bawat nakasulat na linya ay hindi lamang isang gastos, ito ay isang pagpipilian. Isang T E o isang T hindi. At kung ang iyong paggastos L ay puno ng T E ng walang pagpapasya, huwag magulat kapag ang buhay ay walang laman sa kung ano ang talagang mahalaga. Sa tradisyon ng mga Hudyo, mayroong konsepto ng Heshbon Hanefesh na nangangahulugang pananagutan ng kaluluwa. Ito ay ugali ng pagsusuri sa iyong mga aksyon araw-araw, pagkilala ng mga pagkakamali at mga hit.
Ang pera ay isang salamin lamang nito. Ang mga hindi gumagawa ng kanilang mga account ay hindi lamang nawawalan ng pera, nawawalan din siya ng paggalang sa kanyang sarili. Sinabi ng mga pantas, hindi mayaman ang maraming mga kalakal, ngunit alam kung paano mag-ayos para sa kung ano ang mayroon sila. Gayunpaman, imposible na manirahan kapag hindi mo alam kung saan pupunta ang iyong pera. Ang kasalukuyang pananaliksik ay nagpapatibay sa ideyang ito. Halimbawa, si Daniel Kahneman ay nagpakita kung paano tayo nililinlang ng ating utak, na pinaniniwalaan tayo na ang mga maliliit na desisyon ay walang epekto. Ngunit tiyak na ang mga mikroeskolhas na ito na bumubuo sa karamihan ng aming mga aksyon. Ang mga sistematikong error na idinagdag, lumikha ng butas sa budget sa katapusan ng buwan. Diretso si Morgan Housel, ang kayamanan ang hindi mo ginugol. Ito ay ang hindi nakikita na mga pagpapasya na naghihiwalay sa mga kumikita ng kalayaan sa pananalapi mula sa mga natigil sa walang hanggang utang. Isipin ang nakaraang buwan, kung magkano ang ginugol mo sa mga cave sa paglalakbay, hindi gumamit ng mga lagda, mga pagbili ng salpok dahil lamang sa isang promosyon. Ang perang ito ay maaaring maging batayan ng kalayaan nito, ngunit wala ito, sapagkat wala itong layunin, wala itong tala, hindi ito nagkaroon ng malinaw na patutunguhan. Kapag sinimulan mong kontrolin ang bawat sentimo, ito ay tulad ng pananalapi sa anino. Sinabi mo sa iyong pera, nakikita kita. Mayroon kang isang lugar at kahulugan. Alam ko ang isang kwento ng isang tao na minsan ay lumipat, gumugol ka ng mas maraming oras na napansin kaysa sa pag-save. Sampung taon na ang lumipas, nalunod siya sa utang, habang mayroon akong mga reserba na nagpapahintulot sa akin na mag-drop ng trabaho na kinamumuhian ko at namuhunan sa isang bagay na ginagawa sa akin. Ang lihim ay hindi kumita ng higit pa, ngunit hindi pagkakaroon ng mga butas sa balde. Ang bawat sentimo ay isang ladrilyo sa pagtatatag ng aking kalayaan. Ang aralin ay maaaring tunog mahirap, ngunit ito ay simple. Ang pagkontrol sa bawat gastos ay isang anyo ng paggalang sa sarili at buhay mismo. Kung hindi mo ito ginagawa, inihahatid mo ang iyong patutunguhan sa mga bangko, tindahan at algorithm ng advertising. Gustong, gusto nilang pamahalaan ang iyong hinaharap dahil dinukot mo ang responsibilidad na ito. Ngunit kumuha lamang ng isang notebook o app sa iyong mobile phone upang magsimulang magbago. Hindi ito magiging mabilis o mahiwagang, ngunit ito ay pag-unlad dahil ang kontrol sa pananalapi ay ipinanganak ng pansin. At ang pansin ay ang pinakamahalagang pera na umiiral. Nakilala ko ang isang tao na nagtrabaho sa isang katamtamang trabaho sa isang graphic. Ang kanyang sahod ay bahagya na ibinigay upang mabuhay, at ang mga kapitbahay na nakikipagtalik, gaano kamayaman, ha?
Ngunit siya, araw-araw, nang walang pagkabigo, pinananatiling limang riis sa isang kahon. Sa maulan na araw, sa masikip na buwan, kahit na kailangan kong pumili sa pagitan ng isang matamis para sa bata at sa kanyang disiplina, inilagay niya ang limang riis. Maliit? Eh. Ngunit ganyan, sa paglipas ng panahon, nagtayo ito ng seguridad. Sapagkat ang kayamanan ay hindi ginawa ng mahusay na mga suntok ng swerte, ngunit may pare, pareho, isang sentimo ng paisa, isa. Ang ilang mga riis, na tila katawa, tawa sa mga mata ng iba, ay naging mga taon sa libu, libo. Ngunit ang pinakamahalaga ay hindi ang naipon na halaga, ngunit kung ano ang ginawa ng pagsasanay na iyon. Ang pang-araw, araw na disiplina ay humuhubog sa kanya sa isang tao na marunong magpapatuloy, na lumalaban sa tukso ng agarang, na natutong maghintay. Ito ang panloob na pagbabagong anyo na sa kalaunan ay pinapayagan siyang magsimula ng isang maliit na negosyo, katamtaman, ngunit sapat upang suportahan ang kanyang pamilya ng may dignidad. Ang mga kakilala ay nagtanong, paano mo ito nakuha? Ngumiti lang siya at sumagot, nagsimula ito sa limang riis. Ang kayamanan ay hindi biglang sapat. Ipinanganak ito ng paulit, ulit na kilos, na tila hindi gaanong mahalaga. Ngunit binago nila ang kurso ng isang buhay. Ang isang sambong ay nagsabi na walang bumagsak bigla. May isang hakbang-hakbang na pagkahulog. Ang parehong napupunta para sa kaunlaran. Hindi siya umusbong mula sa isang suntok ng swerte, ngunit may mga patak na, paulit-ulit, punan ang baso. Tinatawag ito ng mga modernong mananaliksik na ito ang kapangyarihan ng ugali. Tulad ng isinulat ni James Clear, ang bawat ugali ay isang pamumuhunan sa hinaharap ay maliit ngunit paulit-ulit. Kapag pinapanatili mo ang limang riis ngayon, hindi ka lamang nagse-save ng pera, pinapalakas mo ang kalamnan ng sarili, disiplina. Ito ay ang pagbuo ng pagkakakilanlan ng isang tao na pinarangalan ang kanyang mga pangako sa kanyang sarili. Si Charles Duhigg, sa kapangyarihan ng ugali, ay nagpapaliwanag ng nakagawiang hawakan, pag-sign, pagkilos, gantimpala. Para sa taong iyon, ang tanda ay ang pagtatapos ng X. Orientation, ang aksyon, ay deposito ang limang riis, ang gantimpala, isang panloob na katahimikan na walang masasamang gastos na maibibigay sa iyo. Sa paglipas ng panahon, ang siklo na ito ay naging natural tulad ng paghinga. Pinag-uusapan ng Naval Ravikant ang tungkol sa interes ng tambalan na inilapat hindi lamang sa pera, kundi sa kaalaman at kasanayan. Ang parehong prinsipyo ay nagkakahalaga dito, ang maliit, paulit, ulit na isang libong beses, nagiging mahusay. Hindi ito mahika, walang lihim ng mga bilyon, bilyon.
Ito ay matematika na sinamahan ng katapatan. Ang karunungan ng mga Hudyo ay palaging pinahahalagahan ang pagsisikap sa itaas ng talento. Talento, nang walang paglilinang, nalalanta, ang patuloy na trabaho, kahit na minimal, ay nagbubunga. Tulad ng sinabi ng isang lumang kasunduan, hindi para sa iyo na makumpleto ang gawain, ngunit hindi pinapayagan na isuko ito. Ang kakanyahan ay simple, ang iyong tungkulin ay gumawa ng isang hakbang ng paisa, isa, nang hindi inaasahan ang mga instant na himala, ngunit ang pagbuo bukas sa mga aksyon ngayon. Ngayon isipin ang iyong sarili sa isang taon, pinapanatili ang limampung riis sa isang araw. Hindi nito mababago ang iyong buhay bukas, ngunit sa labindalawang buwan ay halos dalawampung libong, sa limang taon, higit sa isang daang libo. Gayunpaman, ang tunay na halaga ay hindi sa kabuuan, ngunit sino ka magiging, isang taong nagtitiwala sa kanyang sarili. Karamihan ay sumuko dahil pinapabagsak nito ang lakas ng maliit. Kung hindi ako makapag-imbak ng sampung libo ng sabay, sabay, hindi man ito sulit na magsimula, sa palagay nila. Ngunit ang katotohanan ay kabaligtaran, kung hindi mo mapapanatili ang minimum, hindi ka na makakapamamahala ng marami. Ang kayamanan ay hindi ang halaga ng pera na mayroon ka. Ito ang kalidad ng mga gawi na iyong nililinang. Tandaan, ang ugali ay isang kapital na gumagana para sa iyo, kahit na natutulog ka, kahit na gumuho ang mundo. Kung nagtatayo ka ng isang sistema ng pare, pareho na maliliit na kasanayan, mas maaga ka sa nakararami, hindi lamang dahil sa balanse ng bangko, ngunit para sa forged character, mas lumalaban kaysa sa anumang krisis. Ito ay isang Biyernes ng gabi. Ang mga kandila ay sinunog na sa mesa, kung saan pinaglingkuran ang isang simpleng pagkain, tinapay, alak, sopas. Tahimik ang telepono, sarado ang pitaka, ang trabaho sa labas ng pintuan. Nagsimula ang Shabbat, dalawamput, maraming oras kung ang pera ay walang kapangyarihan. Ang oras na ito ay hindi kabilang sa merkado, ni sa mga bangko, o sa sinuman kundi pamilya at kaluluwa. Sa mga oras na ito, natutunan ang mga mahahalagang, ang kayamanan ay hindi kung ano ang mayroon ka, ngunit kung paano ka nabubuhay sa oras na mayroon ka. Maraming tao ang naniniwala na ang kalayaan ay nagkakaroon ng maraming pera. Ngunit ano ang punto kung walang isang minuto upang umupo sa mesa na gusto mo? Kung ang bawat abiso ay nagiging pagkabalisa? Kung kahit sa pagtulog ay umiikot ang isip sa paligid ng mga account na babayaran? Ang ganitong uri ng kiyaman ay isang disguised na bilangguan. Ang tunay na kasaganaan ay nagsasabi, ngayon kabilang ako sa akin.
Ngayon, kabilang ako sa mahal ko. Itinuturo ng tradisyon ng mga Hudyo, ang tao ay hindi mahirap kapag mayroon siyang kaunti, ngunit kapag siya ay alipin sa kanyang mga alalahanin. Nag-aalok ang Shabbat ng isa pang aralin, tumigil ka. Tingnan kung ano ang mayroon ka. Salamat sa maliit. Ang pahinga na ito ay nagbibigay ng lakas upang magpatuloy. Ang mga modernong nag-iisip ay nagbubunyi sa karunungan na ito. Sumulat si Abraham Joshua Heschel sa Shabbat, natututo kaming mabuhay sa oras, hindi sa kalawakan. Wala kaming mga bagay, mayroon kaming mga sandali. At kung hindi natin alam kung paano pahalagahan ang mga ito, ang anumang kapalaran ay walang laman. Si Cal Newport, sa malalim na trabaho, ay nagtalo na ang pansin ay ang bagong kapital. Kung ginugol mo ito ng patuloy na pag-iingat, nahihirapan ito, kahit na may mataas na sweldo. Ngunit maaari kang tumuon sa kung ano ang mahalaga. Tinatawag ni Nassim Taleb ang anti-frugality na ito. Ang mundo ay palaging puno ng pag-alog, ngunit kung nagtatayo ka ng isang sistema ng mga maliliit na hakbang na makatwiran, hindi lamang lumalaban sa mga suntok, ito ay nagiging mas malakas sa kanila. Ang mga katamtamang taya, ipinamamahagi ng mga pagsisikap, at ang pagpayag na gumawa ng mga pagkakamali ay lumikha ng isang kapital na hindi masira. Si Viktor Frankl, sa kanyang pagmumuni, muni sa kahulugan ng buhay, ay sumulat, maaari nilang kunin ang lahat mula sa isang tao, ngunit isang bagay, ang kalayaan na piliin ang kanyang saloobin sa harap ng mga pangyayari. At ito ang kalayaan na ito ang gumagawa ng tao na may-ari ng kanyang buhay, maging sa mga pinakamahirap na sitwasyon. Ang katatagan sa pananalapi ay gumagana sa parehong paraan. Ang pera ay darating at pupunta, ngunit ang ugali ng pagkuha ng responsibilidad ay nananatili. Naalala ni Simon Sinek, huwag kumilos para sa agarang kalamangan, ngunit ang mahabang abot, tanaw. Ang mga samahan at mga taong nabubuhay lamang para sa ngayon ay nagtatapos sa pagkabagabag, ang mga nagtatayo bukas ay makakaligtas. Ang iyong hi bakit ay ang pundasyon na pipigilan ang lahat ng mga krisis. Alam ko ang isang negosyante na sumailalim sa tatlong inflationary waves. Sa bawat oras, siya ay nagpatuloy halos mula sa simula, ngunit may isang prinsipyo, huwag kailanman ipagsapalaran ang lahat ng sabay, sabay. Itinago ang hindi bababa sa, namuhunan sa sarili, natutunan, pinalakas na mga relasyon. Ang kanyang kapital ay hindi lamang sa pera, ngunit sa mga kasanayan at reputasyon. Kapag ang bagyo ay lumusot sa merkado, ang mga tao ay nagpunta dito, hindi dahil sa mga bilang, ngunit dahil pinagkakatiwalaan nila ang kanilang pagkatao. Ang ika, apat na aralin ay simple ngunit mahirap, huwag magtayo ng buhay sa mga marupok na base.
Ang kayamanan ay hindi kung magkano ang kikitain mo sa mga oras ng bonanza, ngunit maaari kang tumayo ng bagyo. Pananagutan para sa maliliit na pagpapasya, kahinahunan, kakayahang maghintay at magtiis, ito ang kanilang mas ligtas na pamumuhunan. Tandaan, ang hinaharap ay hindi pinapaboran ang mga pumusta sa lahat ng bagay, ngunit gantimpalaan ang mga bumubuo ng hakbang, hakbang, na iginagalang ang panganib at ipinapalagay ang responsibilidad. Ito ang mga taong ito na naging hindi mapapawi at, sa huli, kumita ng higit sa lahat ng mga audazes na nanganganib sa lahat. Sumali tayo sa napag-usapan natin hanggang ngayon. Una, bilangin ang bawat sentimo. Nang walang paggalang sa maliit, ang dakila ay hindi napapanatili. Pangalawa, ang ugali bilang kapital. Dumating ang pera at pupunta, ngunit ang disiplina ay at nagbabago sa iyo. Pangatlo, ang oras ay nagkakahalaga ng higit sa pera. Ang tunay na kayamanan ay nasa ibinahaging minuto sa mga nagmamahal at ang kakayahang pamahalaan ang kanilang pansin. Pang-apat, responsibilidad at antifragality. Hindi makaligtas sa mga may panganib sa lahat, ngunit nagtatayo ng pare, pareho at ipinapalagay ang kanilang mga pagpipilian. Ang mga araling ito ay kumulo sa isang solong vector. Ang kayamanan ay hindi isang scam ng swerte o isang transaksyon ay nabigo, ngunit isang sistema ng disiplina, paggalang sa maliit, lakas ng mga gawi, pagpapahalaga sa oras at responsibilidad. Ang pera ay bunga lamang ng ganitong paraan ng pamumuhay. Marami ang nag-iisip na ang pagsisimula ay mahirap, ngunit ang katotohanan ay ang lahat ay nagsisimula sa maliit na nasa loob ng lahat. Sa makatuwid, nagmumungkahi ako ng isang minimum na plano na hindi nangangailangan ng kapital, kontak o swerte, ang desisyon lamang nito. Unang hakbang, isulat ang lahat ng paggasta. Maaaring ito ay nasa isang notebook o aplikasyon, ngunit ang bawat penny ay dapat magkaroon ng isang pangalan. Sa isang linggo, makikita mo kung saan ang iyong hinaharap na pagtulo. Pangalawang hakbang, mag-book ng isang simbolikong halaga, kahit na U S dollars isa zero. Ang halaga ay hindi mahalaga, ang binibilang ay upang maisaaktibo ang ugali. Sasabihin mo sa iyong sarili, maaari kong panatilihin, at iyon ang magiging simula ng isang bagong pagkakakilanlan. Hakbang pangatlo, magreserba ng kalahating oras ng dalisay na oras. Walang cellphone, walang balita, walang trabaho. Maaari itong magbasa, isang pag-uusap sa mga nagmamahal o simpleng katahimikan. Ang tatlumpung minuto na ito ay nagkakahalaga ng higit sa anumang kita, dahil babalik sila sa iyo ang kontrol sa iyong pansin.
Hakbang sa ika, apat, sabihin hindi kahit isang hindi kinakailangang pagbili ngayon. Hindi bukas, hindi pagkatapos, ngayon. Kapag ang paghihimok na bumili ng isang bagay dahil lamang sa huminto at tumanggi. Ang ki hindi ang iyong unang tagumpay. Magugulat ka kung paano binabago ng mga simpleng hakbang na ito ang iyong relasyon sa pera. Hindi na siya magiging misteryo o isang kaaway at magiging isang tool na sumunod sa disiplina. At disiplina naman sumunod sa kahulugan. Itinuturo ng karunungan ng mga Hudyo, ang matalino ay ang natututo mula sa lahat. Ang bawat araw ay maaaring maging master kung bibigyan natin ng pansin ang mga maliliit na bagay. Araw, araw maaari kang lumapit sa kayamanan sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa pera, ugali, oras at responsibilidad. Pinakamahalaga, huwag maghintay para sa perpektong sandali. Hindi siya darating. Magsimula sa maliit ngayon dahil ang kayamanan ay hindi itinayo bukas, ngunit ngayon, sa araw na ito, sa minuto na ito, sa pera na ito ay pinili mong huwag mag-aaksaya. Napagtanto mo ba? Hindi itinago ng mga bangko ang lihim ng pamamaraan, nakikinabang lamang sila sa aming pag-iingat. Ang bawat sentimo, bawat kilos, ang bawat ugali ay isang ladrilyo kung saan itinayo ang patutunguhan. Ang ilan ay nagtataas ng isang solidong bahay kasama nila, ang iba ay pinapayagan silang tumakbo sa pamamagitan ng mga daliri. Ngunit ang pagpipilian ay palaging magiging iyo. Ang totoong kayamanan, tulad ng itinuturo ng tradisyon ng mga Hudyo, ay hindi gintong bundok, ngunit ang kakayahang mabuhay ng may dignidad. Pinapalakas lamang ng pera kung ano ang mayroon sa iyo. Kung may disiplina, mapaparami ito. Kung may layunin, ito ang iyong instrumento. Kung may paggalang sa oras, mapapahusay nito ang halaga nito. Ngunit kung wala rito, ang pera ay magiging abo at ang tao ay mananatiling alipin sa kanyang mga hinahangad. Ngayon narinig mo ang apat na simple, ngunit makapangyarihang mga aralin: igalang ang penny, magtayo ng mga gawi, oras ng halaga at responsibilidad. Ang mga patakarang ito ay nasubok sa loob ng maraming siglo, krisis at libu, libong buhay. Hindi nila ipinangako ang madaling mahika, nangangailangan ng trabaho. Ngunit ito ang gawaing ito na ginagawang libre. Tandaan, hindi ka mahina, nakalimutan mo lang ang lakas ng disiplina at kahulugan. Ang lakas na ito ay palaging maaabot mo, sa bawat detalye, sa bawat pagpipilian, bawat araw. Kung magsisimula ka G. Sa maliit, ang dakila ay darating sa kanyang sarili. Huwag isipin na nawala ang lahat. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon.
Maaari mong baguhin ang tilapo ng iyong buhay ngayon. Ang kailangan mo lang gawin ay ihinto, tumingin ng matapat sa iyong mga pagpapasya at sabihin, ngayon, pipili ako ng iba. Pagkatapos ng lahat, ang kayamanan ay hindi bunga ng swerte, ngunit ng katapatan sa sarili, ang mga layunin at kakanyahan nito. Kapag nakamit mo ang katapatan na ito, walang krisis o bangko na maaaring magnakaw ng iyong hinaharap. Isipin ngayon, aling hakbang ng miniplane ang nais mong gawin ngayon? Tandaan ang paggastos, makatipid ng U S dollars isa zero, mag-book ng kalahating oras para sa iyo o tumanggi sa isang napakalaking pagbili. Pumili ng isa, gumanap, at ito ang iyong unang hakbang patungo sa totoong kayamanan. Ang natitira ay darating, hindi sa pamamagitan ng pagkakataon, ngunit sa pamamagitan ng pagpili.